So ngayon ay uh, uh, G T I, ayan yung order ko. May discount ngayon, ninety pesos lang dahil sa kaha neto. Ayan, inipon ko kasi. Kaya ito yung resibo natin. Laki na naman yung babayaran ko. Nasa thirty plus mahigit ito. Ayan, naka-live ako. <laughs> Ay, naka-live yung phone ko. So, ayan. So, twenty rims and one camel. So, ito yung order natin. Hello mga kasari, mga katindera, good afternoon. So, welcome ulit dito sa ating Sari Sari Store and welcome din dito sa ating YouTube channel. Okay, so ayan, nakapag-video din tayo. So ngayon pala ay P M F T C Day and G T I Day. Sabay yung aking uh, binabayaran pag ganito na Webes. Yan, sabay sila na pumupunta dito. So, nag-deliver ulit sila dito sa atin, siya sa tindahan. Ito yung aking mga stock. Ayan, ito yung mga uh, sa P M F T C. Ano lang to? Uh, Marlboro na blue. Ayan, dalawang kaha, ah, dalawang ring ng Marlboro na Blast at anim na Marlboro na Red. Ito naman yung Mighty. Ayan. So, ito yung Mighty. Ganyan siya karami. Kasi twenty karims po yung kinuha ko at isang Camel. Ayan, isang rim ng Camel. Maingay, may, dumada, may dumaan maingay. Okay, so ayan, isang rim ng Camel yung kinuha ko sa kanila. Siya pala yung Camel ngayon, mayroon silang pa-promo sa Camel na kaha. Inipon ko lang yung Camel na kaha at uh, kinuha nila sa akin yung uh, nine na kaha kasi konti pa lang yung naiipon ko kasi yung Camel dito is hindi ganun ka sobrang mabenta. Hindi katulad sa Mighty na napaka mabenta yung Mighty dito sa amin. At bago lang sila nagsabi na may uh, pa-promo sila sa kaha ng Camel. So iniipon ko na ngayon yung kaha ng Camel kasi sayang din yung discount ko sa kanila. Ang promo nila ay binabawas nila sa babayaran mo. Halimbawa ngayon, may nine yata ako na kaha, nine or ten na kaha. Yung naibigay ko sa kanila, um, ninety pesos yung binawas nila sa babayaran ko. Nina, yung binayaran ko, binawasan nila ng ninety pesos dahil sa pa-promo nila sa kaha ng Camel. So, simula ngayon, iipunin ko na yung mga kaha kasi sayang din yung madi-discount ko sa kanila. Uh, next, sa pagpunta nila dito, may discount na naman ako dahil sa Camel. Kaya lang, konti lang yung kaha ng Camel na naipon ko kasi hindi ganun kalakas si Camel dito. So, kumuha ako sa kanila ng twenty rims na Mighty and one rim na Camel. So, isa lang <laughs> si Camel kasi hindi nga siya mabenta dito sa amin. Pero, uh, kahit pa paano may bumibili naman sa Camel. So, siya pala yung bintahan ko dito ng Mighty ay uh, isang kaha.
ay one sixty ang isang kaha or one fifty. Tapos, sa Camel naman is one forty. And per stick, binebenta ko siya ng nine pesos. So, si Marlboro Blast, ayan, si Blast at si Red, ang kaha ay one seventy at ang isang stick ay ten pesos. So, mabenta na ngayon sa amin si uh, Marlboro kahit ten pesos. Pero may bumibili pa rin naman ng nine pesos sa amin. So, binibigay ko pa rin ng nine kasi kaya pa ibigay ng nine pesos. Yan. So, same lang yan ang presyo, one seventy per kaha at ten pesos per stick. Pwede rin nine pesos per stick. Yan. Okay, so, ito yung resibo ko. Ayan, ito yung resibo natin. So, ito, ayan, sa P M F T C. Yan, na-paid ko na. Kasi, ang laki ng binayaran ko pa sa kanila sa P M F T C, thirty plus ito. Kaya lang, uh, hinati ko lang. Uh, ngayon ako nag-full payment. Nakaraan na nagpunta sila dito sa akin ay kalahati lang yung binayad ko. So, ngayon, uh, binayaran ko na lahat. Tas, kumuha na ako sa kanila ng panibago. Tapos, ito naman, ang sa, yan, G T I naman. Wala silang pa-promo ngayon na yung kuha ka ng maraming Mighty, tapos may uh, free ka na uh, four kaha na Mighty na green, na white, at isang uh, Mighty na blue, at Mighty na red. So, wala sila ngayon. Dati kasi meron. Maganda rin kasi yung may promo sila na ganun kasi malaki din yung uh, kinikita ko dun. Kasi binebenta ko yung uh, sigarilyo ng mura lang para maging pera lang siya. So, eto, ang laki ng babayaran ko ngayon sa Mighty. thirty thousand two hundred sixty. Hindi ko alam kung naka... Ay, wala pala itong less. Wala pa lang siyang discount kasi yung ano pala, sa susunod pala pagpunta nila dito, doon pala nila i ibabawas yung magiging discount ko sa kaha ng mga Camel. So, kanina, ninety pesos yung na-discount natin. So, okay na din. May ninety pesos din ako na-discount sa Camel. So, maganda rin ang ganun. Kaysa naman ay tinatapon-tapon ko lang yung mga kaha ng Camel, di ba? So, okay na din yung ninety pesos. May pangmerienda na tayo <laughs> sa ninety pesos na yun. Makabili na tayo ng ano dyan, mga fruit soda, burger. <laughs> Merienda na, may merienda ng tindera ninyo. Okay, so yan lang muna yung share ko sa inyo. Itong mga sigarilyo lang na nakuha ko ngayong araw. So, ito lang muna yung share ko sa inyo mga kasari, mga tindera. Itong mga sigarilyo lang muna na nakuha natin ngayong araw ng Huwebes. Huwebes pala ngayon. Ano bang date ngayon? Hindi ko alam. Ano bang date? Huwebes, ah, uh, October sixteen. Hello, October sixteen ako po. October sixteen, malapit na pala. Ma mag one year itong ating channel at hindi ko pa napupuno yung watch hour ko dito. Sana mapuno ko siya bago mag-December para hindi sayang yung effort natin dito para, para mamuni na tayo.
dito sa channel natin. So ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin, subscribe mo na yung channel natin kasi, wait, may dadaan, maingay. Yun. So ayan, subscribe mo na yung channel natin kasi ito yung mga ina-upload ko. Mga ganap-ganap dito sa tindahan, kung ano-ano lang yung pinagagawa ko dito sa tindahan, about sa pagsari-sari store, konting tips, yan po yung mga ina-upload ko dito sa ating YouTube channel. So subscribe nyo na kung mahilig po kayo manood ng mga ganitong video, mga ganitong vlog about sa pagsari-sari store. Happy selling sa lahat ng mga kasari and mga katindera dyan! Maupay na kulop kayo nga tanan. Bye-bye! See you sa next vlog!